Good morning, Mama and Sir. Nangita ba ka sikanhan nga sakinan pero good as a brand new? Nakatay daghan dere sa shop located at Banilad Highway, Dumaguete City. So, ato lang i-flex. Ito mga available dere. Almost 50 units ang ato mga available karon. So, nakatay daghan kapilian dere. Mama and Sir, pwede rin mo mo ah walk in no? So, sa mga ganahan dere especially people of Dumagiti yes, sir, and ma'am, pwede na mo dere mo bisita, mo pili, mo viewing, so, na dagan kayo dira, basin ganahan mo mo pili, no? Magpa-reserve, o, oh, depende sa sabot, pwede sa ito magpa-utang dere. financing, Yes, depende rin na sa sabots. So, kung ganahan mo, ma'am and sir, bisita lang mo dere. Anytime, open rin kita dere. Yes, da plinta kasada, na da plinta ano, uh, station gini. Then natay nang na, na Fortuner, nasa tay mga motorcycle diri in Max 3 unit. So, nagitay daghang available diri. So, sa ganahan dira people of Dumagiti, maman service ta namo diri sa atong shop kay natay daghang mga sakyanan diri. Sa nangita og Thank you.